Guys, maraming tao sa taas, guys, kasi malapit na ang piyesta dito. So, malapit ang piyesta dito, guys. Dito, guys, mas ganda dito. Pag pista, guys, malapit na ang pista dito. Yan, guys, oh. So, maganda dito, guys. Yun, sa una. Ano, ngayon, maganda dito, guys. May laruan pa sa mga bata, guys, oh. Mga playground ba, o sana uba na. Mga bata ang naglaro dyan. Dyan. Maraming nagkain. So dito, guys, dito ang kung may palabas concert dito. So ganda dito, guys, oh. Ganda rito. Maraming pagkain sa labas, guys. Maraming pagkain sa labas. Tingnan mo sa labas. Ayan, no. Tingnan nyo, guys. Ganda, guys, no. Ganda siya, ganda. Maganda. Yun, doon na manood ng mga, dyan ng mga tao dito ang concert. Yon. May pagkainan dito. Kain, kain daw ni kain. Mahal ang litson. Okay. Man mo. Guys, no. Yun. Yan dito, guys, maraming pagkain dito sa labas, sa labas. Pagkain dyan. Ay, dito tayo, guys. Dito tayo punta, guys. Ito may nagtinda ng mga Damit, ukay-ukay. Ito. Yan. Ukay-ukay. Yun. Okay, so, mga damit. Dito naman. Masubanin pala dito, guys, yung sayawan. Contest na iba-ibang mga eskwelahan ang maglaban-laban. May nagtinda ng kandila. Maganda dito, guys. Pasyal kahit mga gabi na, pwede, pwede pa rin. Kasi open na to sa lahat. Public to, guys. Public to. Yun, guys, oh. Yan. Yan, dito may mga damit, yung mga ukay-ukay. Doon sa kabila, doon may litsunan, doon ka kakain. So, dito tayo. Maghanap tayo ng magandang pwesto. So, maganda. Doon, guys, oh. Yun. Yun. Maganda, guys. Ano mo dito? Hindi mainit. Kasi malapit nang umulan. <laughs> Guys, so marami ng tao, guys. Maya-maya, guys, padami ng padami. Kapag hindi na to umulan, guys, sigurado to maraming tao dito. So, sa ngayong pista, guys, actual na pista, guys, kukunin ko yung mga dancing. So, ito, guys, oh, update ko lang kayo, guys, pag pista na. Gutom dito, guys, maraming pagkain dito, guys, oh. Saka dito, guys, yun. Yan. So, good luck. Thanks for watching. Lang sa ano, guys, sa dagat.
Saka sa pier. Mahirap mag-vlog, guys, kapag nag-isa lang, walang kameraman. Kapag mayroon akong pera, kukuha ako ng kameraman nga galing sa mga malalaking kampanya. <laughs> Studio. Ay guys, oh. Wow, kalamian ni ay maglaway-laway magyud.
Usa.
Usa man kayang yang. Anyar ba? Sa muka oy.
Fresh kita tag 80.
Ah, tanawa, nangambos na.
Imo kaya natambok ka.
Ah, sarap. Lami ba ni uy? Sus, advance pista na lang na ha. Lami ani uy. Lami kaayo. <laughs> Na maglaway.
Uy, papa, ang liper mo.
Ay, kalami. Ah, wala na. Luya, magluya kita ni ron. Kani kay kani may mong gipili niya mangayo ka sa kuha, yaya nimo no.